المحطة الأخيرة لهذا القطار هي المحطة القادمة هي
الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين.
The next station is Financial Center.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي سنتر بوينت. المحطة القادمة هي أبراج الإمارات.
The final destination
الأخيرة لهذا القطار هي سنتر بوينت.
المحطة القادمة هي المركز التجاري.
Will arrive at platform 3.
So, ito ay Burjuman area. Station. Tapos, dito kayo titingin kung saan yung mga station. Ayan. Meron lang dalawang color ang Dubai na lane. It's green and red. Pag green. Pag green from Etisalat to Creek. Tapos pag red naman, Expo to Center Point. So, ayun ang information kapag bibili kayo ng ticket. Sa exit 3, yung papuntang, ano yan, Burjuman Mall. Yan, yung Etisalat is telecommunication. Parang Smart or Globe sa atin. Ito namang Al Ansari, yan yung diyan ka pwedeng magpadala. So, itong exit papuntang Burjuman Mall, exit 3. Diyan yung makikita yung bus schedule ng mga sakayan. So, kapag wala pa, dito nag-aantay kasi sobrang init ngayon. Tapos, dun yung mga pintuan ng bus. Tapos, ito na yung Burjuman Mall. Ito ay Burjuman area. Since magtatrabaho pa tayo, mabilihan din dito, magde-deposit kasi ako ng cheque. So, ayan ang itsura ng Burjuman Mall. Tapos, ayan, mga kainan. So, anytime, sobrang accessible lahat dito sa Dubai. Maraming temptation dito, ayan. So, ayan, thankful dahil ang onti pa lang ng pila. Ito ay ang Emirates NBD Bank. So, magde-deposit tayo.
Ito nga pala ay internet cafe dito sa mall. Big coffee. Sa mga mahilig magkape, pwede kayo. Dito ang information area. So, ayan ang Burjuman Mall. So, pupunta tayo dito sa Life Pharmacy kasi meron akong titingnan na beauty products. Famous Happy Lemon. So, ayan. Ito yung favorite products ko. So, ito para malaman nyo kung magkano nga ba ang mga bilihin dito. Ayan. May bibilin ako dito. Ayan, pasilip lang ko. So, ganito yung mga steak dito. One. So, ito sana yung isda. Ganyan yung itsura. Vegetables. 6. So, ayan na yung mga nabili ko. So, ayan yung mga vegetables. So, ayan yung mga fruits dito. Ang gaganda ng color. Tapos yan. Price ng avocado dito. 9. Ngayon medyo mura kasi season niya ngayon. So, ayan yung mga fruits dito. Ito yung kiwi. Ito yung dragon fruit. Yung persimmon, sobrang sarap niyan. Medyo mahal siya ngayon kasi hindi niya ngayon season. Tapos yan yung mga fruits. Apricot. 34 dirham. So, parang 300 plus. Basta i-convert nyo siya ng 1 dirham is equivalent to 14.73. Something ganon. Almost 15 pesos. Ang apple, dates. Yan. Yan ang famous dito sa Dubai. Tapos yung mga honey. Yung price niya, ayan, 287, 69. So, medyo mahal. Medyo may kamahalan siya. Strawberry is 9 dirham. Cheese. Cheese, ito mga 4.85 dirhams. Worth 50 pesos. Alam nyo ba itong saffron is napakamahal niyan. So, nasa 29 dirham siya. So, nagkakahalaga yan mga 300 plus. Mga bacon, beef bacon. So, yung mga worth 150 pesos. Tama ba? Mga 11 pesos, 11 dirham. So, mga nasa 100 plus siya. So, itong mga cheese, 150 pesos.
Ba, na yung Yakult is napakamahal. It's 15.50 siya, so times 15. So mga nasa 300 plus na yan. 6 na peraso, 5 peraso lang. Mga chocolates. <coughs> So ayan. So ayan, magsawa kayo dito ng chocolate. So, punta na ako ng cashier kasi medyo mabigat na tong dala ko. Hindi na kasi ako kumuha ng bitbit. So, ito na lahat ng napamili ko ngayong araw. So, medyo malaki dito. Sa halaga ng pera ko. Ayan, yung cashier. So, titingnan natin kung magkano itong napamili ko. So, punch na ni ate. Ay, kinakabahan na ako. So, ayan, nag-uumpisa na si ate mag-punch. So, 39 na siya. 62. Pumapatak na siya mga nasa 600 plus.
You need to bag, madam?
No need.
Sa application?
Yes. So, nasa 2,000 plus na to. Ang lahat ng binayaran. Ayan, parating na yung metro. So, makikita nyo yung timing dyan. Kung anong oras darating. So, dito ako sa pangbabae. So, ayan, this girls area. Ito ay Al Rigga Station area. So, ang dami pang tao. So, ayan, kailangan paupahin muna natin. Since may mga bitbit ako. So, alam niyo ba, ang buhay ng mga labi, mga OFW, pag weekend, dahil sobrang init ngayon. So, ayan, mag-grocery, maglalabas, ayan. Ayan. Nakakapagod. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Ayan siya. So, ayan ang pinamili ko. Ang metro station. Ayan, pauwi na. See you later. Ayusin. Ganun ang itsura dito sa labas ng metro station. So, ayan.
So, ito naman sa Al Rigga. Sobrang init ngayon, guys. Pero, ayan, may mga nakatambay pa rin dito sa labas. Pero sobrang init talaga. Ngayon is nasa 45 degree. So, ayan, nasa 45 degree yung init ngayon dito. Sobrang init talaga sa Dubai. Kaya, as much as possible ngayong summer, kung ano yung pwedeng mabili, bibilhin mo na. Tapos, papasok na sa loob ng bahay. So, ngayon, magpapadala muna tayo ng pera. So, ganyan yung ano dito. Ayan, tapos na tayo magpadala ng pera. Sa Onyx ako nagpapadala kasi meron ako dong ano, card na pag nakapagpadala ka ng mga 6 times, may free ka ng ano, isa na free of charge. So, ayan. Ayan, ito na pala yung pinamili ko. Ito is 12 dirhams. Ito yung mga anik-anik sa mukha. Yung Olay. Kasi galing ako bakasyon, tapos naubusan na rin. Ayan, Olay. Tapos yung clean self. So, ilalagay ko yun mamaya dun sa... Tapos, ito yung mga pinamili natin para sa fruits. Yan. Ayan, fruits. Tinapay pang breakfast bukas kasi sobrang init na ngayon dito sa Dubai. So, ayoko nang lumabas-labas. Tapos, ito yung kangkong tsaka saluyot. Kasi maggigisa tayo bukas.